Dahil sa komento ni Sky Pimentel na mga bading ang S B nineteen, trinay ko siyang hanapin sa Facebook itong si Sky Pimentel. Subalit nung na-search ko siya, ibang picture, ibang profile pic ang ginamit ni Sky Pimentel. Pinalitan nga ba niya ang kanyang picture dahil takot siya sa mga A'Tins na siya ay habulin? Mula sa profile pic na to, na picture na yan ni Sky Pimentel, pinalitan na. While I'm searching uh, his account, ito po naging babae. Ito ba ay babae o bakla o transgender? Di ba parang takot siyang kuyugin ng mga fans? So pinaghahanap na itong Sky Pimentel na to. Subalit uh, iniba ang picture dahil takot na nga ba siya sa mga fans ng S B nineteen. Subalit hindi titigil ang mga S B nineteen fans para hanapin itong Sky Pimentel na tunay na user. Ito ba ay trolls, fake o gawa-gawang account para sirain ang S B nineteen? Ito yung pinopost ni Sky Pimentel. Tinawag talaga ng mga bayot o mga bading ang S B nineteen. At uh, may mga repost pa siyang nalalaman. Ito nga, sabi niya, tangina mga bading, grabe no? Grabe makapaghusga itong si Sky Pimentel, kaya magtago ka na dahil hinhunting ka na ng mga fans ng S B nineteen. Kaya ang tanong ko sa Sky Pimentel, kung saan ka man ngayon, may galit ka ba sa mga bakla o mga bayot? May galit ka ba sa mga boy band na wala namang ginagawang masama? Sila ay nag-entertain, sila ay kumikita at nagtatrabaho ng marangal. Sila ay uh, very talented na gusto i-share ang kanilang talent sa mga Pilipino at sa buong mundo. But try to compare the three picture profile pic. Yung sa gitna, lalaki. Yung dalawa sa may gilid, parang may makeup transformation, babae. Parang isang tao lang to eh. Parang natatakot siyang maglabas ng kanyang tunay na mukha dahil takot siya sa mga A'Tins. Ayan po, pagmasdan po yan ang tatlong picture na yan.
Thank you for watching, guys. See you in the next video and update. Please, like and subscribe to my channel. Keep watching. God bless everyone and always remember, be yourself and be a good one.